So, isang magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kalagaslas. Nandito na naman tayo sa ating kusina. Dito lang tayo magbablog muna dahil maulan. Meron tayong isang pirasong yellowfin ating piprituhin at ating gagataan pagkaprito. Ito nga pala ang ating yellowfin. So ayan mga kalagaslas, ang ating yellowfin. Ayan, malaki. Malaking yellowfin yan. Ating piprituhin yan. Ating hihiwa-hiway na. Ating gagatan pagkaprito. So, update sa pagluluto mga kalagaslas. Ayan oh, napakalaking isda oh. So ayan mga kalagaslas, ang ating isda ginayat na at nagpiprito na tayo. Meron na tayong nakasigang. Hindi ko na na-video. Ito nga pala ating piniprito sa ating mahiwagang lutuan. Ayan, mausok. Tinatakpan ko, matalsik kasi. So ayan mga kalagaslas, ang ating pinipritong yellowfin at ating gagatan. Ayan oh, napakalalaki oh. So hintayin lang nating maluto sa pagkaprito. So ayan mga kalagaslas, so kababaliktad lang natin ang ating prito. Ayan, ganyan, tama lang yung pagkaprito na yan bago natin gatan. Ayan. Napakasarap po niyan. Yellowfin na pinirito tapos gagatan. Napakasarap sa kanin. So ayan, paluto na ulit. Oh. Napakaganda ng pagkakaprito. So mga kalagaslas, ayan at luto na ang ating piritong yellowfin. Nandito na tayo sa ating kusina. Ayan. Ating gagataan to, nasa ating luto na, sa ating kaserola. Ngayon, lalagay na natin lahat ng rekado niya. Ito ang mga rekado niya. Ayan. Ilalagay na natin lahat yan. Hindi na natin gigisahin yan kasi yan may prito na eh. Ayan. Ulong. Wala naman kalabog-kalabog niya. So ayan mga kalagaslas, lalagyan natin ng kaunting asin. Ayan, pampalasa na yan. Ayan, tapos ang sunod natin ay ang ating magic. Saan na yun?
Ito ang ating magic sarap. O yan, huwag niyo kakalimutan yan. Yan ay talagang pampasarap sa ating mga niluluto. Magic nga eh. Kahit hindi masarap, magic pa rin. Tapos ang ating paminta, wala pala, patay. Ito, ito na ating paminta. Yan ang mga kalagaslas. Simple-simple lang magluto si kalagaslas. Tapos, ihulog na natin ang gata. Ito ang ating gata. O, yan. Purong gata yan. Madami, dinadamihan ko na para masarap na masarap. Okay. Tapos bubuhayan natin ang apoy para maluto. So ayan mga kalagaslas, hintayin lang natin siyang kumulo at medyo mag-oily-oily ang kanyang gata para mas yummy. So ayan. So ayan ka mga kalagaslas, oh, nakulo-kulo na ang ating gata. Yan mga kalagaslas, pagkulo niyan at pag yan ay nag-oil-oil na ang gata niyan ay sigurado ulam na napakasarap na yan. Ganyan lang kasimple magluto nito mga kalagaslas. Kung gusto niyo masarap na masarap ang inyong ginataang yellowfin, prito nyo muna bago nyo gatan. Dadahok natin dito dahon ng mustasa para suwabin-suwabe. Yan oh, ang sarap ng gata niya, no? Suwabin-suwabe yan mga kalagaslas. Wow! Mapapawaw pa. So sarap. Yan, hintayin lang natin siyang maluto, kumulo ng kumulo hanggang sa mag-oil yung kanyang gata.
Tapos medyo lalagyan natin ng kaunting asukal para mas suabe. Mamaya na natin lalagyan. Meron mayroong kaunting tamis at kaunting anghang ba. Yan, ganyan lang magluto si Kalagaslas. Simpleng simple pero napakasarap. Dagdagan natin ng kaunting asin. Natatabangan ako eh. So, yan o mga kalagaslas. Napakasarap na pang-ulam ngayong gabi. Lalagay tayo ng, ng brown sugar para may tamis anghang ang ating ginatang yellowfin. Para laban na laban sa kanin. Pangkanin talaga itong mga luto na to. Sobrang sarap. Yan, yummy, yummy. Para sa mga, sa mga subscriber ko dyan, ganyan lang ang simpleng pagluluto nito. Yellowfin, pirituhin nyo muna kung gusto nyo mas masarap ang inyong yellowfin. Wow, suabe. Nakuha na ang lasa. Pasok na pasok. Tamis anghang na yellowfin. So, hintayin lang natin mag-oil yan mga kalagaslas at pwede na natin ilagay ang gulay. Napakasarap po nito. Yan o, naglalangis na, medyo nag-oil na siya. Siguro mga kaunting oras pa para suwabin-suwabe na. Ito nga pala ang ating panlahok na gulay mga kalagaslas. Ayan o. Mamaya natin ito ilalagay. Ay, sorry. Babasag pang plato.
Suwabing suwabe. Dagdag tayo ng kaunting sugar at ng mas masarap ay medyo may tamis. Sintamis ng aking pagmamahal sa aking misis. Napakasarap po nito. Kahit sa tilapia, yung piniprito tilapia, gagata na ganito, napakasarap. Ah, ayos na po. Talagang pwede na. Pwede na itong lagyan ng gulay. Suwabe suwabe. So mga kalagaslas, lagyan na natin ang ating gulay. Medyo marami itong gulay na to kasi magigulay ako eh. Mahilig kasi ako sa ganitong gulay. Yan, hindi na nakita ang isda, mga kalagaslas. Gulay pa lang, ulam na. O, yan o. Napakasarap niyan. Suwabe, suwabe to. Ang gusto ko sa gulay, yung medyo malutong pa tong mustasa. Kaya ako ng labog. O, sa mga kumakain nito, mga subscriber ko dyan, oh, comment lang kayo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-share na at paki, paki-comment lang kayo dyan. Paki-like. Yan o. Mga kalagaslas. Thank you, thank you marami sa aking mga subscriber dyan. At patuloy na nanonood ng mga ina-upload kong video. Huwag kayong magsawa na panoodin aking video. Yan. Ayos na po yan mga kalagaslas. So, may masarap na tayong ulam sa hapunan.
Yan, okay na po yan mga kalagaslas. Luto na po ang gulay. Oh, hanggang dito na lang po ang ating video mga kalagaslas. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kalagaslas. Ito na mga kalagaslas, ang pinakamasarap na luto ng yellowfin. So mga kalagaslas, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang ating video.